Hello guys! Good morning! Hello mga kapusa! Always remember, God is good all the time! So ayun na nga mga kapusa, magandang tanghali po sa ating lahat. So ngayon lang ulit ako nakapag-videos ng ating mga alagang pusa. So ayan, sila ay kumakain ng kanilang lunch. Medyo na late ang kain nila kasi guys, kanina ay medyo maulan. Kaya tinanghali ako ng gising, kaya hindi ko agad sila napakain. Anyway, sila naman ay busog kasi late ko na rin sila napakain kagabi. Kaya ngayon, ang kanilang pagkain ay sabay na ang kanilang breakfast at saka ang lunch, no? So yan nga po pala guys, kita nyo naman yan pong black eyes si Damphie, no? Ang aking uh, baby boy, no? So, kita nyo naman ang laki-laki na niya, no? And yun naman pong tricolor natin ay si Poebee. So siya po ay babae. Siya ang aking baby girl. So silang dalawa po ngayon ang magkasama sa kulungan guys. So ayan. Uh, they have always fun together, no? Even sa pagkain, lagi silang sabay, and pati sa kanilang pagtulog guys. So nung una medyo sila ay awkward sa isa't isa, but now uh, napapansin ko talagang very close na sila and lagi na silang uh, hindi nag-aaway. Nung una guys, parati silang nag-aaway eh. But now, uh, sila ay medyo okay na at hindi na malimit na mag-away guys, no? So lately, hindi ako nakapag-post ng aking mga pusa guys kasi sobrang nalungkot ako sa nangyari, no? Alam niyo po yung anak ni Damphie na twelve ay lahat po yun ay namatay, no? Isa-isa, hindi po sabay-sabay naman guys. Pero kaya medyo nalungkot ako, kaya matagal-tagal din hindi ako nakapag-post ng aking mga alagang pusa. For now, ang alaga ko po ay apat na lang. So ito po si Damphie, si Poebee, tsaka po si, uh, si Blue at tsaka si Pink guys. So later on, on the later part of these videos ay makikita nyo po si, uh, si Pink at tsaka si Blue na kumakain, no? So ayan po ay si Poebee guys. Look at her naman kung gaano siya kaganda, no? Napaka, napakalaki po niya pero siya ay wala pa pong one year old guys. So medyo ang problema ko po kay B, kay Poebee, siya ay medyo tamad kumain, no? So kahit po wet food ang pinakakain ko sa kanya at saka itong cat food ay medyo matamlay pa rin po siya talaga kumain, no? So di ko pa po ulit siya napapacheck up sa kanyang vet. Siguro this week mapacheck up ko na po siya guys, no? Yan po siya. Pero ang masasabi ko lang sa inyo, talagang si Poebee po ay napakalambing po niya, napakabait po talagang, uh, napakatahimik pa po niya, lagi lang siyang nasa isang tabi. And siya guys ay alam nyo, Uh, hindi siya maingay na pusa, no? Napakatahimik po niya. Ayan po ang aking si Damphie naman, no? Ah, napakahilig naman kumain. Oh, look at Poebee guys. Oh, tingnan nyo naman gaano siya kaganda, di ba? So napakalambot pa ng kanyang hair. Talaga namang alaga ko po yan sa shampoo at alagang-alaga ko po yan sa mga skincare niya. Kaya po ganun siguro si Poebee, no? Napaka-sweet na pusa po niya. Talagang uh, katabi ko rin po yan pagtulog. Silang dalawa ni Damphie. Guys, o ganun po sila. Kaya natutuwa naman ako ngayon at sila'y very close na sa isa't isa guys. So ayan, o, kita nyo naman. Maliksi-liksi pa rin siya. Although sometimes, sabi ko kasi baka guys, naglilihi na kasi siya eh. Kasi nakikita ko dun sa kanilang, sa kanilang, uh, sa ibaba, dun sa ano, nakikita ko may mga suka si, ano eh, si Poebee, and siyempre nag-worried ako. Kaya lang naman, hindi naman siya, parang wala naman siyang sakit. Kaya lang sabi ko baka nga uh, naglilihi na kasi siya, no? And baka magkaka-baby na silang dalawa ni Damphie, no? So look at Damphie, oh, napakakinis po ng kanyang balat. Talaga naman, oh, yan. Black na black po siya, pero may halo po siyang gray. So si Damphie, wala akong problema sa pagkain dyan. Bihira siyang tabangan, lagi siyang maganang kumain, ano? Unlike Poebee na medyo namimili talaga siya ng pagkain. So ang pinapakain ko lang naman po sa kanila ay yan, cat food, uh, tapos and then yung wet food na nabibili din sa market, tapos maling, putlong, hotdog. So yun po yung mga pinakakain ko sa kanila. Kaya lang ngayon medyo hindi ko sila pinakakain ng mga putlong at saka ng mga maling at hotdog kasi uh, medyo kino-concentrate ko muna sila sa uh, sa cat food na, na, na yun ang kanilang kainin, na yun ang masanay sila doon, no guys? So ayun na nga po, kaya po sa ngayon talagang uh, apat na lang sila, kaya medyo naaalagaan ko naman pong mabuti. So routinary ko na yun guys. Pagising ko sa umaga, sila yung una bago ako kumain, sila muna yung pinakakain ko. And then sa hapon pagkaawas ko sa office, ganun din, sila na agad yung pinupuntahan ko bago pa lang ako magbihis, ay sila na kaagad yung aking inuuna guys. So yan na nga po guys. So kumakain na din yung dalawa ni uh, ni Pink at saka ni Blue. So sila po yung umanak guys. Sila po yung umanak na na ng sabay, no? Ng sabay na fi-, five days lang po ang, uh, pag-itan nila nung sila po ay umanak. At uh, mahirap pala guys pagka ganun yung sabay at saka medyo madami, hindi natin masyadong matingnang mabuti, kaya siguro ganun yung nangyari guys, no? Kaya namatay siguro yung kanilang mga baby and siguro din nagkasakit kaya talagang ganun. So yun yung talaga yung nagpalungkot sa akin guys. Kaya sa ngayon ay hindi ko na muna sila papakastaan guys para hindi na muna sila magbuntis kasi may trauma pa ako sa nangyari guys. So ayun lang po guys for today's videos. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga suporta po niyo sa akin, sa patuloy na pagla-likes ng aking mga videos. Please follow me more on my uh, upcoming videos po. Ganun din po sa aking YouTube channel at saka po sa I G at saka po sa TikTok guys, and sa F B ko, syempre ito pong To The I R E C, no guys. Maraming maraming salamat po for always being there for me no matter what happened. Uh, andyan pa rin po kayo for me to support me sa aking mga, mga ginagawa guys. Maraming maraming salamat po guys. So ayan, makita nyo naman yung dalawa. Very, etong dalawang to sobrang likot talaga, napakalikot guys. Sobrang likot niyan, kaya hindi ko mapaghiwalay sila ng kulungan kasi nga lagi silang nag-aaw. Eh, uh, yung isang kulungan nakakalabas kasi, kaya dito ko na muna sila pinagsasama pansamantala guys. So ayun guys, yan po yung ating si Pink at saka si Blue. O, kita nyo naman kung gaano yan kalikot. Pero okay naman, kasya naman sila dyan sa kulungan na yan guys. Andiyan naman po sila magkasama. Sobrang likot, sobrang likot nila guys. Sometimes talaga, pagka inalpasan mo, ay nako, hindi mo makita yung ano nila guys. So ayun nga pala guys. Ayun. So ito naman po ulit, kumakain yung dalawa guys ni ito, ito po ay si P B at saka si Damphie na yan. So na-featured ko na sila doon sa bandang dulo kanina guys. Kaya lang ay medyo naisama ko sa videos na ito. Hindi ko alam kung <laughs> paano ikakat. Pero anyway, na andyan na naman po sila, eh okay lang guys. So ayan. So maraming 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 salamat po for supporting me all the way. Always remember, God is good all the time. So yun lamang po guys. Maraming maraming salamat po. Please follow me, follow for more. Maraming salamat po guys for always being there for me. God bless po sa ating lahat. Mabuhay po tayo. God bless everyone. Ayun po guys.
So ayan, oh, look. Tingnan nyo naman po si Poebee. Yan, dalawa <laughs> ni Damphie. So nakakatuwa sila. No, dati awayan ng awayan yan. Pero guys, ngayon, ay nako. Very sweet na po sila sa isa't isa. Talagang lagi silang dalawa yung magkasama guys. So maraming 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 salamat po sa pagsuporta guys sa akin. So yun lang po muna for today's videos guys. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta, sa walang sawang pagsuporta sa akin. At sa mga susunod ko pa pong videos guys, I'll make it sure na ma-entertain ko po kayo. At maibibigay ko po yung mga content na talagang uh, magugustuhan ng aking mga followers. So maraming maraming salamat po ulit guys. Always remember, God is good all the time. God bless everyone. God bless mga kapusa.